Bay ngayong araw, hindi na, samahan niyo muna ako maglinis. Medyo mapanghina nga yung barracks ko.
S. Ko.
Walang hamo ba naman yung aso, iniihian yung aquarium ko. Aray ko. Iho siya, linisi. Eh, para mabango naman yung ating barracks. Walang hamo para hindi nakakahiya pag may bumisita.
Ta.
Dine, sinabay ko na nga pala ang pag-reset ng mga 15 gallon. Lipat nga pala ng pwesto yung limang yan.
Ilon. Kaya.
Kaya ayan, sinabay ko na nga sa paglilinis. Eh, para isang pagod na lang.
Bay walang.
Walang hamo, walang katapusan linis na naman.
Bay.
Araw-araw na ata ako nagwa-water change. Eh, kaya ako nga pala ire-reset yan.
Tas.
Ko nga pala yan doon sa may dulo. Kasi masikip yung una kong pwesto. Pansin ko nga nung may bumisita sa akin, ay siksikan kami.
To. Kaya.
Kaya ere, naisipan ko nga palang ayusin yan.
Bay.
Kaya ayan, pinagtatanggal ko muna yung mga oxygen.
Jen.
Siyempre, pati aquarium.
Alis.
Alisin nga pala natin yan sa may stand. Eh, para malinis na rin natin to mga 15 gallon.
Lon.
Kumakapal na nga rin yung mga algae dyan. Anang nasisikatan nga yan ng araw.
Aray.
Aray ko. Kaya ayan, dahan-dahan kong inaalis.
Walang.
Walang hamo din pala ng bigat niya. Ayan, kuba na ako, kakabuhat.
Yan.
Aray ko po. Yan nga pala ang ginawa ko. Sinagad ko nga pala yan sa may dulo.
Lo.
Para lumuwag naman pag may tumambay. Para maginhawa na rin, tignan.
Ay.
Pero yung mahirap pag wala kang katulong.
Nan.
Ikaw lahat ang gagawa niya.
Ikaw.
Wala, ginusto ko to.
Yan.
Uy, magtitiis sa bigat. Ere na nga, natapos na nga ako dito magbaba ng mga aquarium. Ko na nga pala pinuwesto yung dalawa kong stand nyo, lumuwag kagad.
Adyam. Tan.
Ere mga 15 gallon, inumpisahan ko na nga palang linisin. Walang hamo, ginamit ko nga pala dyan yung sikreto ko.
Sen. Ay.
Kaya kay bilis ko lang natanggal yung mga brown algae. O siya, kudkudi.
Oy.
Walang hamo, walang katapusan linis ng mga aquarium. Yung mga magpapalinis dyan, pwede nyo akong laboran. Mura lang ang TF ko, 500 per aquarium.
Un.
Walang hamon, di ba ako karmahin yan?
Walang. N.
Ere, nilinisan ko na rin pala itong mga stand. Naalis ko nga pala dyan yung mga balahibo ng aso. Yung mga kalawang dyan na sobra-sobra.
Yung. In.
Inalis ko na rin gamit ang tubig. Tanggal ka ngayon. Kung nga pala rin nilinis yan eh, medyo mapanghe. Ang haba naman yung aso ko, ginawa ng CR yan.
He. Yan.
Nilinis ko rin talaga yan, pati yung aquarium. Ere, tapos ko na nga rin linisin.
Yung. Yan.
Ayan, isa-isa ko nang sinasalpak.
Siya.
Siya, salpaki! Dine, sigurado na ako sa pwestong to. Ang hamo, hindi na ako magpapalipat-lipat.
Lang. Pat.
Nga naman eh, nakakapagod.
Lalo.
Lalo na sa pagre-reset ng mga tangke. Ali kong kigaan ng mga tangke, bigat eh. Masakit na nga dyan yung likod ko.
Ko.
Wala, ramdam ko na, tumatanda na talaga. Aray ko. Walang hamon, di na talaga ako pwede sa mga buhatan. Susunod, kukuha na ako ng assistant. Para pag naglinis ako ng mga aquarium ay madali na.
Na.
Problema, wala naman ako ipapasahod doon. Aray ko. Kaya sa ngayon, tiis-tiis muna. Sosolohin ko muna re. Tsaka na ako kukuha pag mayaman na ako din eh sa pag-iisda.
Da.
Oh siya, claim it. Nung natapos ko na nga ibalik yung mga aquarium, nilagyan ko na syempre ng tubig. Ang hamon, nilinis ko nga pala yan, hindi ko inalis yung mga isda.
Lang. Da.
Ayoko kasi na nai-stress yung mga isda ko. Kaya hindi ko sila inaalis sa kanilang mga tank.
Ko.
Na nga, nung mga napuno na yung aquarium ko, ay pinunasan ko na nga to isa-isa.
Isa.
Walang hamon, naiinis nga ako din eh. Hindi ko nga malaman kung paano alisin yung watermark sa unahan.
Eh. Siya.
Hayain na. Din eh, ise-set up ko naman yung mga oxygen na inalis ko.
Ko.
Walang hamon, di na makahinga yung mga FH ko. Walang isang oras na kasi sila na walang oxygen. Oh siya, kabiti.
Gen.
Hindi nga, nagdagdag ako ng mga extra hose. Itin kasi yung una ko mga tinanggal.
Al.
Nang inadjust nga natin sa dulo yung mga aquarium.
Mag.
Magdadagdag tayo dito ng mga hose. Walang hamo, buti na nga lang ay natuto ko magtimpla ng mga oxygen.
Walang.
Una nga, hindi ko na malaman kung paano gagawin. Ba naman nung hindi pa ako marunong, yung isang tank may oxygen, yung kabila ay wala.
Wen.
Na nga rin sa experience ko sa pag-FH, eh, natuto na ako.
La. Ko.
Siyempre, habang tumatagal ka, malamang matututo ka na. Kaya ayan, naayos ko na nga.
Nga.
Hindi, tuwang-tuwa nga ako dahil okay na yung mga oxygen nila.
La.
Makakalangoy na sila ng maayos. Siyempre, bago din yung kanilang mga tubig.
Os.
Ay, walang hamo, kiswerte.
Big.
Tingnan mo rin, tuwang-tuwa Se-set up nga pala ako dito na isa pang galon. Kung nga pala ililipat yung GOC ko. Ang hamo ba naman kung saan nakalagay ba naman? Ko ba naman sa Tupperware? Ano ya, spaghetti. Ano tayo mananalo niyan sa Grow Out Challenge? Kaya ere, ililipat ko na nga dito sa blue gallon. Direct sunlight ko na nga pala yan para kumulay. Ere nga pala, ililipat ko na nga pala to din eh. Syempre, lalagay ko muna sa plastic para hindi siya ma-water shock. Syempre, i-acclimate muna natin yan. Dati nga palang tubig niyan, isinalin ko na rin dyan para hindi siya manibago at ma-adapt niya agad. Mindset ba? Mindset. Ito na nga lang, hindi nalunod. Siyempre, lalagay ko na nga pala yung kanyang entry code. Baka mamaya malimutan ko pa. O di yan, ayos na. Ini nga, pumunta ako sa may grow out tanks ko. Order nga pala sa akin ng flower horn. Nga pala kay Sir Arnel Pineda. Nga pala, yung pinapili niya dito na magiging alaga niyang flower horn. Siyempre, ito nga pala yung napili ko. Kitang-kita nyo naman na sobrang ganda. Pangalan ay may bukol na. Kaya ayan, babalutin ko na din eh. Sobrang solid nga pala nang napili ko. Hindi ka natalo dyan, Mosing. Sobrang quality nga pala ng FH na yan. Kaya ere, tignan mo mabuti. Full mass nga pala yan at straight plums. Sobrang kapal din nga pala ng mga pearl niyan. Good luck nga pala, Mosing, sa pag-aalaga. Kaya ere, ibabalot ko na para sa'yo. Safe na safe yan pag dumating pa sa'yo yan. Ginamitan ko yan ng handle with care. Aray ko. Ere na nga ang finished product. Papalalabog na natin to. Let's go! Minuto nga lang pala ay nabook na natin. Nandito nga pala yung rider sa labas. Sobrang bilis nga lang ni Idol dahil malapit nga lang pala. Ayan, Mosing, ingatan mo yan sa biyahe. Good luck sa bago mong amo. Update ka na lang niya sa akin kung ano itsura mo paglaki. Ride safe nga pala, Mosing. Kaya ere, babalik na ako sa aking barak. Sobrang luwag na pala ng barak dito. Halos nag 360 degree ako para makita nyo. O, diba, kay luwag na. Parang jowa mo. Charot.
Ay ko.
Siya, babayi. Peace out!